Ika-isandaang taong selebrasyon sa Bukidnon para sa Agosto, pinaghahandaan na ng mga residente. Ilang mga ahensya nakipagtulungan upang pagandahin na rin ang kapaligiran. Ang buong detalye sa report ni Eagle News Correspondent Pepito Artianza.
Maayo na hapon. Maaga pa lamang nagsagawa na ng paghahanda ang ilang bayan ng probinsya ng Bukidnon para sa ikasandaang taong sentenaryo. Pagpipintura, pagbabaklas at pag-ayos ng mga sirang mga alulod ay ginawa ng paraan. Maging pagpapaganda ng paligid at pagtatanim ng iba't ibang mga halaman ay isinasagawa. Alinsunod ito sa napagkaisahan ng mga opisyales sa atas ng gobernador ng Bukidnon na si Maria Jose Zubiri. Kaalinsabay ng pagdiriwang ang Kaamulan selebrasyon na lalahukan ng iba't ibang tribo ng buong probinsya. Naglagay din ng mga maliliit na bahay kubo sa paligid ng Kapitolyo na magsisilbing tindahan sa darating na selebrasyon. Ang naturang programa ay ginagawa taon-taon na layong ipakita at maipagmalaki sa bansa ang patuloy na pagkakaisa ng mga mamamayan. Dini na po ang Bukidnon, Pepito Artianza, Eagle News.